Hindi pa man sumisikat ng husto ang araw, ay nakapila na si Luz Viminda Luz Aguilar sa makipot na waiting area ng San Rafael General Hospital. Pigil hiningang nakahawak sa tagiliran, sapagkat mula pa kagabi, tila may kutsilyong sumusundot sa kanyang sikmura. 3 oras siyang tiniis ang hilab habang sinasabayan ng pagpila sa PhilHealth Help Desk. Dala lamang ang kapirasong referral form na ibinigay ng barangay klinika at ang kulubot na coin purse na halos puro 25 sentimos na lang ang laman. Sa isip ni Luz, kahit palimampu na siya't sanay sa kirot ng pagtitinda ng gulay sa palengke, iba ang sakit na ito. Para bang humihila pababa sa bituka, sinasabayan ng malamig na pawis at pagkahilo. Ngunit higit sa lahat ay kaba ang namamayani, hindi para sa sarili, kundi para sa kaisa-isa niyang anak na si Jessa, na kasalukuyang nasa unang taon sa kolehiyo ng nursing at nagtitraining sa ospital ding iyon sa kabilang wing. "Nay konting tulak pa, saglit lang to," bulong ng boses ni Jessa sa teleponong nadalaw niya kanina. Subalit matapos iyon ay nalobat na ang cellphone ni Luz. Kaya't sinarili na lang niya ang lahat. Umaasang kahit papaano'y maaaksyonan ang kanyang reklamo bago pa man siya himatayin. Nang makalapit na siya sa triage counter, ay sinalubong siya ng malamig na tingin ni Nurse Rowena Katapang. Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo ma-miss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento. Kilala sa ER bilang General Row dahil sa tikas at istriktong pagsunod sa patakarang "No deposit, no admission." Hindi nakinig ang babae nang magsimulang magpaliwanag si Luz. Tinapik lang nito ang plastic na sign na nagsasaad ng paalala tungkol sa deposit. Saka iniabot ang form na dapat daw ay pipirmahan muna ng alinmang doktor sa internal medicine. Ngunit, kailangan munang sumailalim sa laboratorio na babayaran ng 3,000. "Ate, kung pwede lang bigyan niyo ako ng pain reliever. Pagdating ng anak ko, magbabayad po kami," pakiusap ni Luz. Pero itinaas lang ni Rowena ang palad, wari humaharang ng trapiko, at malamig na sumagot. "Ma'am, hindi pwedeng gamot muna bago bayad, policy po yan ng admin." Tila sinibasib ng apoy ang laman loob ni Luz sa sama ng loob. May ilang pasyente sa likod na nag-react. May narinig siyang mahina ngunit malinaw na bulong. "Grabe, papatayin muna bago gamutin." Ngunit sa harap ng hindi maipaliwanag na sakit, ay wala siyang nagawa kundi kumapit sa counter. Pigil hiningang yumuko at halos malaglag ang kulubot na papel na nasa palad. Sa gilid, natanaw niya sa silipan ng salamin ang isang doktor na nakaputing coat, si Dr. Carlo Manalansan, batang internal med specialist, na nagmadaling lumapit. Ngunit bago pa makalapit, ay sinalubong na ito ng nakakunot noong si Nurse Rowena at mahigpit na bumulong ng kung anong patakaran.
Dahil doon ay napaatras ang doktor. Tila diniktahan ang hierarchy. Nagdilim ang paningin ni Luz, kumirot ang tiyan at halos mapaluhod. Pero bago pa siya mabuwal ay may dalawang lalaking nakapila rin na sumalo sa kanya at itinabi sa monoblock na upuan. Sa di kalayuan, may isang abong buhok na matandang lalaki, si Mang Pepot, dating sundalo na may follow-up check-up, na nakatingin ng masama sa nangyayari, ngunit natatakot ding umalma dahil baka mahuli rin ang schedule niya. Sa kabilang bahagi ng ospital, abala si Jessa Aguilar sa pag-aasikaso ng morning rounds kasama ang clinical instructor. Hindi niya alam na sa kabilang koridor lang ay halos gumuho na ang ina. Nang makatapos siya sa Ward 5B, ay nagulat siya nang makita ang chat group ng nursing students. May nagpost ng larawan ni Luz sa ER, kuha sa malayo, may caption na, "Nabubu si General Rowe sa mahirap na pasyente." Muntik nang bitawan ni Jessa ang tray na may mga baon pang IV set. Nanlaki ang mata niya, kumaripas pabalik, ngunit hinarang siya ng CI. "Jessa, after break pa consultation mo sa ER." Hindi na niya inalintana. Tumakbo siya, nangangatog ang tuhod, habang paulit-ulit na sumisigaw sa isip niya, "Matagal ko nang sinabi kay Mama na huwag puslan ang sakit." Sa pagliko niya sa hallway, nakita niyang nakaupo si Luz. Nangingitim ang paligid ng mata at tila namumutla. Sa tabi naman ay nakatayo si Nurse Rowena, nakapamewang, at sinisita ang dalawang gwardya kung bakit nakalagpas daw ang hindi pa admitted. Gusto nang magwala ni Jessa, ngunit bago pa siya makapagsalita, ay may dumating na grupo ng mga opisyal, dark blazer, malalaking ID, at sa gitna ay isang babaeng nakasuot ng pastel na barong, si Dr. Veronica Cuevas, Regional Director ng Department of Health, kasama ang Pangulo ng ospital na si Atty. Leonardo Sison. Inspection day pala ng DOH accreditation. Kaya pala todo alerto ang staff, at kaya pala ayaw ng gulo si Nurse Rowena, dahil nakapostura at nakaangkas sa reputasyon siyang nakataya. Palihim na umiwas si Rowena at iniwan si Luz sa monoblock, subalit huli na. Nakita ni Dr. Cuevas ang mangiyak-ngiyak na matanda nakahawak sa tiyan, habang nasa kamay ang referral form na wala pang pirma. "Nurse, bakit hindi ito nakatriage?" Matinis ang boses ni Cuevas. Napalingon si Rowena, nanginginig ang leeg. Sumubok siyang umarte ng kalmado, ngunit natamim, sapat para kay Dr. Cuevas na mag-command ng rapid response. Code Orange, abdominal distress. Dagli sumugod si Dr. Manalansan, kasama ang dalawang intern. Inilagay si Luz sa wheelchair at halos lumipad papasok ng treatment cubicle. Hindi na napigilan ni Jessa ang luha. Nilapitan siya ni Dr. Cuevas. "Anak, kamag-anak mo?" Tumango si Jessa, humahagulhol, habang sa di kalayuan ay nakatunganga pa si Nurse Rowena, parang binuhusan ng yelo. Lumapit si Ati Sison, at sa mahinang boses na may halong inis at takot ay gumapang ang tanong.
Anong nangyari dito? Bakit may untreated patient? Sa loob ng ER bay, nakita ni Dr. Manalansan na namamaga na ang appendix ni Luz, posibleng pumutok anumang oras. Agad siyang nag-order ng CBC, urinalysis, at stat CT. Ngunit humarap siya kay Jessa para ipaliwanag. Kailangan daw ng agarang appendectomy. Sa isip ni Jessa, parang sinasaksak siya. Hindi dahil sa takot sa operasyon, kundi sa katotohanan kung ipinilit ni Rowena na i-assess agad si Luz, baka naagapan ng mas maaga. Pumikit siya, huminga ng malalim, at nagdesisyong hindi muna manisi. Pinakamahalaga ngayon ang mailigtas ang buhay ng ina. Pinirmahan niya ang consent form, sabay turo kay Joji, kabatch niyang intern, na bantayan lahat ng vital sa OR. Ilang minuto lang ay na-intubate si Luz, tinarakan ng swero, at tinakbo sa operating theater. Dumikit si Jessa sa glass panel, nagdarasal. Sa kabilang dulo ng koridor, hindi pa tapos ang kalbaryo ni Nurse Rowena. Kinausap siya ni Atimer Saison sa loob ng conference room kasama ang HR. Isinuksok sa TV screen ang CCTV replay. Malinaw pa, sa sikat ng araw ang eksenang itinulak niya palayo si Luz. Kitang-kita ang pag-iling niya sa doktor at ang mahigpit na no gesture. Hindi na kailangan ng paliwanag. Sa harap ng DOH at ng Board of Directors, isa lang ang ibig sabihin nito. Gross neglect. At lalo pang bumigat ang sitwasyon nang buksan ni Dr. Cuevas ang kanyang tablet. FYI, si Luz Aguilar ay volunteer community health worker sa DOH Barangay Wellness Program. Isa siya sa mga pilot trainers ng anti-dengue surveillance noong nakaraang taon, ginawaran pa ng Certificate for Heroism. Nagkatinginan ang opisyal, tila nilamig. In short, dagdag ni Dr. Cuevas, isa siya sa mga dahilan kung bakit mataas ang score ng ospital niyo sa community linkage. At ngayon, muntik niyo siyang pamatay dahil sa maling policy interpretation. Lumipas ang 2 oras. Matagumpay ang operasyon, nailabas ang pumutok na appendix bago pa nilason ng nana ang cavity. Pagising ni Luz sa recovery room, unang bumulaga ang mukha ni Jessa, nakangiti, hawak ang kamay niya. "Nay, ayos na po, tapos na," bulong ng anak. Napaluha si Luz, mahinang nausal ang salamat. Sa paanan ng kama, nakatayo si Dr. Manalansan at ang superintendent ng ospital, nakaluhod halos sa paghingi ng tawad. Libreng lahat ng gastos, dagdag pa ang lifetime outpatient privilege. Ngunit higit sa lahat, ipinakilala ni Dr. Cuevas si Luz sa lahat ng staff na nagkumpol sa recovery area. Siya ang mukha ng ating komunidad, siya ang dapat irespeto, hindi balewalain. May ilan pang pasyente at kamag-anak na nanonood, pumalakpak. Si Mang Pepot na naka-wheelchair ay sumaludo pa. Habang pinapahupa ni Jessa ang luha, lumapit si Dr. Cuevas at marahang tinapik ang balikat ng dalaga.
"Nak, sa seremonya ng mga bagong nurse sa susunod na buwan, gusto kong ikaw ang magbigay ng panunumpa. Paalala ng nangyari ngayon na kailanman, ang unang tungkulin natin ay gamutin, hindi mamili ng may pambayad." Sumang-ayon si Jessa, nagngiti sa kabila ng puyat. Kinabukasan, inilabas sa lahat ng pahayagan ang balitang Community Health Hero muntik mamatay sa No Deposit Rule. DOH nag-atas ng nationwide audit. At bago matapos ang linggo'y, naglabas ang Malacañang ng direktibang bawal tanggihan ang pasyenteng emergency kahit walang down payment. Samantala, si Nurse Rowena ay tinanggal sa pwesto at ipinadala sa Ethics Board. May bulong-bulungan mang tambay siya sa probinsya'y gagamitin niyang leksyon iyon. Subalit sa puso ni Luz, kagalingan pa rin ang hiling niya para sa dating kaaway. "Kung walang pag-asa ang may kasalanan," aniya, "paano pa tayong lahat gagaling?" 3 buwan ang lumipas nang magbukas ang bagong wing ng San Rafael General, tinawag na Luz Aguilar Community Ward, libreng serbisyo sa mga maralita. Dumalo sina Jessa, Dr. Cuevas, at mismong si Rowena na ngayoy nakaputing polo, hindi bilang nurse, kundi bilang estudyanteng muling nagsisimula. Humakbang si Luz sa bagot makinis na sahig, iniangat ang kamay na tila sinasaludo ang kinabukasan, at sa loob-loob niya, hindi man siya doktor, ang bawat palad na humahawak sa bituka niya noon ay humahawak na rin ngayon sa puso ng kanyang komunidad. Patunay na minsan, ang pagnanais mabuhay ay sapat para gisingin ang buong sistemang natutulog sa malamig na patakaran.